Good morning po mga idol. Nandito tayo ngayon. Dito kami sa pangdusing unit. Dito po ngayon, magli-layout po tayo. Bale ito po, nalinisan ko na po kahapon. Tapos dito sa kabila, hanggang dito po, nasinsila na natin. Malinis na yan hanggang dito. Ngayon po, magli-layout tayo para makataping tayo. Ito po yung shoutout po sa dalawang libor ko po. Yan po, dalawang libor ko. Bali po sila yung naghahakot ng buhangin galing sa baba, galing sa first floor, sa ground floor, dinadala pa dito sa third floor, sa fourth floor. Ngayon po dito kami po sa pang-apat na palapag. Ngayon po dito po sila naghahalo. Tapos maghahakot po sila ng tubig galing doon sa third floor, galing naman dito sa fourth floor po. Yan po mga idol, magli-layout tayo para malagyan na natin ng tansi para makataping na tayo. Pag mamaya po, pagkatapos nila maghalo, magtataping tayo. Yan po mga idol, magli-layout tayo ngayon. Pagpasensya nyo na po yung ano ko, yung tripod ko po, maliit lang. Yung ano ko. Di pa po ako kasi nakabili ng malaki. Opo, pag may pera na tayo, bibili na tayo po. Kasi nag-iipon tayo ngayon. Kasi po may bibilin pa ako ngayon. Nag-iipon po ako kasi yung nga may bibilin tayo na gamit ng anak ko. Pinaka-importante yun kasi yun lang po yung pasalubong ko sa kanya pag-uwi sa December. Yan po mga idol, mag-layout tayo ngayon. Bali, ganito po yung pag-layout po. Ito po, may nanibel na po ako dito kanina. Ito po. Ito yung guhit na po. Oh. Yan po, may nakikita niyo po may guhit niyan. Bali po, kumuha ako doon sa pinto ng nibelasyon. Dinala ko po dito, nagnivel tayo. Kaya ito ngayon susukatan natin para dalhin natin dito sa baba para yun ang taas ng topping natin. Bali, ang topping po nito nasa dos ata po mga idol, dos. Tapos yung ang ano natin, kasi galing doon sa pinto, ito siya, eh, kinuha ko yung level doon, dinala dito. Kaya po, ano natin, para yung topping natin, bali dito, dadalhin natin sa baba 101 para pagdating dito sa taas, bali 103. Ang plus yung kahoy, yung ano, tawag dito, yung carpet po na kahoy, kasi yung ano nito po, yung side nito, kahoy po, nara. Lagyan natin dito ng 101 para dos yung kahoy natin.
Yung ano ng parket natin. Kasi iba din po yung naglalagay ng parket dito. Dapat maganda yung flooring natin at saka makinis para paglagay ng parket, pantay po siya. Para kunting buffing na lang po, papantay na po yung parket na kahoy. Nara po yung ilalagay dito mga idol. Nara po. Ang side po nito kahoy. Kahoy po yung side nito, parket po para ano. Ito po, dito naman tayo sa kabila. Yan po, magsusukat tayo dito. Ang hirap pa naman po mga idol maghakot ng buhangin galing baba kasi yung mga libot po nahihirapan. Yan po, bali nga ako po masama rin yung pakiramdam ko, parang nilalagnat po ako kasi yung ano, sobrang init ngayon at saka pagod. Kaya medyo masama-sama yung pakiramdam natin ngayon mga idol. Pero pinipilit ko lang pumasok ngayon kasi yun nga, kailangan itong tapos yung topping namin. Kasi dami pang tatapingan namin mga idol kasi higit po itong 30 unit po. Apat-apat na palapag, higit 30 unit po ito. Kaya naka-assign po ngayon ako sa topping, puro topping tayo, wala tayo palitada ngayon. Puro tayo nga lahat, topping na muna tayo.
Ano yan?
Pasensya na po kayo kung bihira lang tayo ngayon magbablog kasi yun nga po, bawal po kasi dito yung mag-vlog. Kaya minsan pag nag-vlog po ako dito, tago lang po. Hindi tayo pwede magpakita kasi yun nga, may trabaho. Baka sabihin nila, nagbablog lang tayo, wala tayong ginagawa. Ito na po tayo sa pangtatlong ano po. Pangatlo po. Bihira na, pasensya na po kayo kung bihira lang po ako makaka-upload ngayon. Yung nga kasi busy tayo talaga. Yung nga minsan, ngayon, medyo grabe ng pawis ko mga idol. Medyo ano tayo ngayon sa pag-ano. Busy tayo ngayon sa trabaho. Kaya bihira na ako ngayon maka-vlog mga idol.
So ano po, sa baga hindi sana ganito yung vlog ko mga idol eh, kasi yung hindi tayo makapag-edit kasi yung cellphone ko nga po madali ma full storage. Kaya hindi ko na po ini-edit kasi full storage po yung cellphone natin kasi mababa lang po yung storage nito. 130 lang po. 150 nata. Kasi Vivo lang po siya, mababa na yung storage nito. Yan po, lalagyan na natin po ng tansi. Maglalagay na po tayo ng tansi mga idol. O, kasi natapos na natin siyang guhitan. Na-nibel na natin. Ngayon, ginawa natin. Lagyan na tayo ng tansi. Ngayon po, sobrang sakit ng ulo natin. Siguro dahil ng sobrang init. At saka po, pagod. Kaya kagabi, nung isang gabi, nilagnat po ako. Grabe yung sipon natin at saka ubo. Dahil siguro po sa sobrang pagod at saka alikabok siguro po kasi kailangan natin itong sisinsilin tapos linisan para yung topping natin mga idol hindi siya kumakapak, hindi siya nakakakas. Kasi pag hindi natin sininsilan, maano po siya, dyan siya may posibilidad na kakapak po siya.
Ito po mga idol, maglagay na tayong tansi. La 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 la. La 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 la. Yung pagbuka nyo mamaya, pag ganyan kayo. No? Pag ganyan. Halo? O, yung pagbuka nyo ng halo. Dito kayo, no? Para hindi makakabala dito sa tansi natin, ano? Ano ba yun? Yan po mga idol, naawa rin ako sa mga libor natin kasi yun nga, sobrang pagod. Akyatin mo yung apat na palapag, hagdan. Kaya nakaawa din mga libor natin. Sana po ma-monetize na tayo ni Facebook para magkasahod na tayo, para makatulong din tayo sa ibang tao. Makatulong-tulong din tayo sa mga iba kahit pamerienda lang, no? Kaso wala tayo. Sipag tayo, tiyaga lang. At saka sipag pag-upload. Yan po, sana po lulumita, ma-monetize nyo na po ako. Sana naman po, balang araw, ma-monetize tayo. Para makatulong din tayo sa iba. Kaso bihira lang ako ngayon makaka-upload kasi yun nga, busy-busy talaga tayo sa trabaho. At saka paki-subscribe nyo na lang po yung YouTube channel ko, paki-likes, paki-share ng videos ko po.
Kapal nga. Ito mga idol, sobrang kapal yung topping natin. Kasi yung flooring dito, medyo bumaba siya. Kaya tingnan natin kung magkano ba ito yung taas ng flooring natin para malaman natin.
Ako? 4, 5.
Yan po mga idol, taas.
Doon na mataas no, sa kabila.
Ito.
Isang isa kaya.
Ha?
Yan po ang topping natin, 3.5. Ang kapal niya.
Puta, tres na nga dun. 5 to, hayop na to.
Kasi ang flooring po dito, medyo bumagsak siya pababa. Kaya medyo makapal-kapal yung topping natin. Pero kung sa akin lang po mga idol, mas maganda nga yung makapal kasi hindi siya basta-basta kakapak.
Pero hindi makapal talaga.
Mas matibay siya kasi makapal eh. Hindi katulad ng manipis, madali siyang kakapak.
Guys,
Ito, shoutout po sa dalawang labor ko po yan. Ito po yung isa.
tres na lang.
Ano po balang araw ma-monetize na po tayo para makatulong tayo, di ba? At saka ano, paki-follow, paki-share ng page ko po, ay Facebook ko po, at saka paki-share ng mga videos ko, paki-likes, paki-comment na po.
Ano naman?
Kasi wala tayong maganda-gandang content. Ito lang parati kasi ito lang ang trabaho natin eh. Buti naman yung makauwi tayo sa Bicol, makahanap tayo ng ibang content.
Dali lang ang dapat natin din. Punta ka plaza.
Kahit sa mga sapa-sapa lang, makaano tayo, mangingisda tayo dun sa mga sapa.
Hindi, sa plaza boy, maganda boy, mag-content ka boy. Walang ka rin chicks.
Wala tayong magandang content.
Boy. Ito, pati na nga ka.
Ito, maghihintay pa kami ng ilang oras kasi hakutin pa yung tubig doon galing sa baba, papunta dito na naman sa taas. Kawawa yung labor natin. Tatlo lang kami dito. Para yung hinalo namin yan, tatlong supot na simento. Ay, tatlo. 10 supot pala na simento. Ito po. Tingnan niyo po kung ano karami yan. 10 supot po yan. Nung nakaraan nga po, mahalo kami dito ng 20 supot na simento. Isang haluan lang.
Kaso abutin din kami ng ano, ng oras para matapos.
Baka din kayo ng ano na ng madaling araw.
Yan po ito, nalagyan na natin ng tansi. Yan po, may mga tansi na po mga idol.
Ano po, parang may ito. Ay, na tayo.
Bali pagkatapos nila mamaya dyan, pag konti na lang halo natin, lagyan naman natin ng tansi doon, papunta dito.
Ay, ano, boy?
Papunta dito po mga idol. Oh. Papunta sa pinto.
Ay, ayan, boy. Boy.
Bali po sila, taga Bicol din sila po mga idol. Taga Bicol din sila lahat, yung mga trabador dito taga Bicol. Bali ako lang po yung taga Iloilo po dito. Ilonggo po tayo. Kaya sa mga nakakilala dyan sa akin sa Iloilo, Ibawan Mandurriao, sa Ibawan Pavia, paki-share, paki-follow nyo po ng videos ko at paki-like po ng mga videos natin. Ano? Paki-pinaka dyan po, share nyo po yung videos natin dyan sa mga kakilala natin dyan sa Ibawan Mandurriao, no? Pavia. Yan po. At saka paki-subscribe nyo na lang po yung YouTube channel ko, Rex Vlog po. May na-upload na tayo sa YouTube channel natin, kunti lang po mga video natin na na-upload kasi yun, busy tayo para sana tulungan nyo rin po ako na may share yung video natin para dumami rin yung mga followers natin. At saka paki-follow na lang po ng page ko, may share ng videos ko. Sa lahat po na nakakakilala po dyan sa akin, hinihingi ko po yung tulong ninyo na sana paki-share nyo po yung mga videos natin para ma-monetize na po tayo, para makatulong din tayo sa ibang mga hihingi.
Ano mo sa butwa?
Ito pa, ganyan-ganyan mo po yung mga halo. Oh. Laki-lakihan nyo para manipis-nipis. Ito. Tapos puno, pupunta doon. Yan po, mga libor natin. Sisipag yan po. Isipin mo yung buhangin, dalhin pa dito sa pang-apat na palapag. Sobrang ano po to, sobrang taas po. Tingnan nyo po yung dito tayo sa bintana. Oh, tingnan nyo. Yan po. Ano? Sobrang taas po. Pang-apat na palapag kami dito. Dito po mga idol. Tingnan nyo ang mga bahay dito. Mga ginagawa. Yan po.
Ito po, nalinisan na natin. Yan po mga idol, oh, tingnan nyo. Yan. Yan po. Yan, ginagawa namin yan. Yan po mga idol, oh, yan. Sobrang dami po ng bahay niyan. Yan. 30 na unit po yan. Sobrang dami. Doon po sa may likod, meron pa.
Kuya, yung walis mo. Ah! Walis mo.
Yan po, doon. May makikita kayo na may mintura po. Yan, sa labas. Pero sa loob yan po, hindi pa napipinis yan. 30 unit po yan, mga idol. Grabe. So, ito po. Bali po dito, isang unit po ito pababa. Tapos dito naman po sa kabila. Kasi ito po, nilagyan lang po dito pinto. Pang temporary kasi para may daanan lang po yung tao. Ito po, pangalawang unit. Pababa din. Hanggang doon. Lawak po to, mga idol. Sobrang lawak. Yan po. Diba yung kanina, doon nakikita nyo dito. Ito po. Ang dami-dami po yan mga idol. Hanggang doon yan sa dulo. Hanggang dito sa likod. Yan po mga idol, dami ng ginagawa namin dito. Higit 30 unit po to. Yan po mga building dito. Malapit po dito sa, yun po, makikita niyo po mga building na yan. Malapit na po kami dito sa Cubao. Yan po. Dito po, ano, San Juan po, San Juan. Dito na. Yun po, ayun, may mga building pa. Yan po, mga building. At saka doon po sa kabila na yon, papuntang Quiapo na po yan. Papuntang Quiapo. Shoo! <coughs> Yan po mga idol, hanggang dito na lang ang videos ko. Hanggang sa muli, pakisuporta nyo po ako. Suporta nyo po, paki-share, paki-follow, paki-likes po ng mga videos ko at sa paki-comment po, no? Kaya yung pinaka-importante po, paki-share nyo na lang po mga videos natin. Maraming maraming salamat po sa inyo mga idol. Hanggang dito na lang muli.